Hindi siya nagsasalita. Pero nararamdaman niya. Simula pa noong umpisa. Baka hindi mo pa napapansin. Pero nakikita ka niya. Nang mas madalas pa kaysa sa naabot ng iyong sariling mga mata. Nagpapanggap siyang sanay na. Pero sa tuwing dumadaan ka may napaparalisa sa loob niya. Para bang naging salamin ang mundo at tanging pagtingin lamang ang kaya niyang gawin, walang magalaw. Walang madaanan. Walang mapuntahan. At nirerespeto niya yon. Nirerespeto niya ang iyong espasyo, ang iyong kalayaan, ang paraan mong mabuhay ng walang kaalam-alam na may nagmamahal sa iyo. Tinatago niya ang nararamdaman. Pero hindi dahil sa kaduwagan. Ito ay dahil sa pagmamalasakit. Sa takot na masira ang isang bagay na kahit malayo pa, ay nagpapabuo sa kanya, ang pag-asang mahalin ka ng tahimik at sapat na para sa kanya yon. Nakakatawa, alam ko. Pero minsan hindi kailangang ipakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng mga salita. Nabubuhay ito sa maliliit na kilos. Sa tahimik na pagpili. Sa patuloy na pagsuko na manghimasok. Ang lalaking iyon. Maaaring sumulat na siya ng mga mensahe na kanyang hindi ipinadala. Nagsanay na siya ng mga usapang hindi nangyari. Gumawa ng mga plano para lang makitang masaya ka, kahit hindi siya kasama. Sapagkat, para sa kanya, ang makita kang ngumingiti ay isang uri ng presensya. At iyon ang nagpapalakas sa kanya. Kahit hindi mo pa alam. Naranasan mo na ba yon? Yung maramdaman na may ibang tingin sa iyo ang isang tao. Na para bang nakikita sa iyo ang hindi nakikita ng iba. Wala siyang hinihingi. Walang inaasahang kapalit. Pero sa loob ng kanyang dibdib, may isang buong universo na nabuo para sa iyo. Pinagmamasdan niya ang iyong mga katahimikan. Ang paraan mong yumuko kapag nag-isip. Ang estilo ng pakikipag-usap mo sa iba. Ang paraan mong magpahayag kapag masaya ka o walang pakialam. At lahat ng ito ay naiipon sa kanya. Para bang ikaw ay isang librong kanyang kinakabisado, pahina bawat pahina ng hindi kailanman inaalis ng malakas. Napansin mo na ba na may isang tao na laging muling lumilitaw sa mga pinakaimposibleng sandali? Na tila nandyan nga kung nasaan ka, pero hindi nagpupumilit. Hindi nangingialam. Hindi nagpapataw. Siya yon. Palaging siya yon. At kahit hindi kailanman mapansin ng mundo ang kanyang nararamdaman, nandyan pa rin siya. Matatag. Palagian. Tahimik. Ngunit ang katahimikan, minsan, ay sumisigaw. At posible na, kahit walang salita, may naramdaman ka na. Isang presensya. Isang pakiramdam. Isang matamis na pag-aalinlangan. Maaaring pinipigil na niya ang pagnanasa na magtapat. Naisip na niyang sumuko. Sinubukan nang mag-move on ngunit mayroong isang bagay sa kanya na hindi kaya. Hindi ito pagmamay-ari o pangangailangan. Ito ay pag-ibig sa pinakapayak na anyo. Dalisay.
Simple. Walang hinihingi. Naniniwala siya na maaaring isang araw iyong mapapansin. Nalilingon ka at makikita mong siya ang laging nandoon. Lagi siyang siya. At kung hindi dumating ang araw na iyon, patuloy ka niyang mamahalin sa parehong paraan. Dahil ang pag-ibig, kapag totoo, ay hindi namamalimos ng presensya. Ito ay basta nananatili. Hindi niya nais na takutin ka. O bigyan ng presyon. O ilagay ka sa isang hindi komportableng posisyon. Ngunit siya ay nagdadala ng isang bagay na hindi na magkasya. Kahit pa magpatuloy siyang magkunwaring kontrolado ang lahat. Kahit pa ngumingiti siya na parang hindi masakit ang makita ka sa gilid ng kanyang buhay. Dahil lagi siyang nasa gilid. Nakikita ka, ngunit hindi kasali. Nakadarama, ngunit hindi nagpapahayag. Nagmamahal, ngunit walang pangalan. At ito ay nagpapadurog sa loob. Sa tingin mo siguro ay maliit lang ang kanyang nararamdaman, ngunit hindi. Ikaw ang unang iniisip sa umaga. At ang huli bago matulog. Sanay na siya sa pag-aalalay sa kawalan na nagkukunwaring presensya. At marahil hindi sinasadya na sanay ka rin. Sa kislap ng kanyang mata na lagi kang sinusundan. Sa presensyang laging handa. Sa okay lang ina sinasabi niya kahit hindi naman talaga. Dahil ang pag-ibig niya ay hindi tungkol sa kanya. Ito'y tungkol sa'yo. At dahil dito, pinipili niyang magpakumbaba. Kahit ito man ay unti-unti siyang winawasak. Alam niya na ang di ipinapahayag na damdamin ay unti-unting nanunuyo sa kaluluwa. Ngunit may dahilan siya para manatiling tahimik, naisip niyang hindi ito sapat. Hindi ito sapat na mabuti. Hindi sapat na maganda. Hindi sapat na malakas. Hindi sapat na interesante. Ikinukumpara niya ang sarili. Pinapalait ang sarili. Inilibing ang sarili sa hindi napapansin. At naniniwala sa kahit anong paraan na ang pag-ibig mula sa malayo ang pinakaligtas para sa kanilang dalawa. Ngunit sa loob sumisigaw na ang pag-ibig. Nabibiyak na. Unti-unti nang nauubos. Siya ay lumikha ng mga bungang isip na pag-uusap kung saan mo siya napapansin. Kung saan mo siya nauunawaan. Kung saan mo sa wakas nakikita kung sino talaga siya sa likod ng lahat ng ito. At hindi lamang iyon, kung saan mo siya pinipili. Piliin yan ang salitang umaalingawngaw sa kanya. Ayaw niyang mapansin dahil sa kakulangan. Ayaw niya ng iyong pansin dahil sa awa. Pangarap lang niya, balang araw, na mapasama sa listahan ng mga iyong pinili. Malaya. May kamalayan. Malalim. At habang hindi pa dumarating ang araw na iyon, patuloy ka niyang minamahal ng may labis na intensidad na baka hindi mo kailanman malalaman. Dahil walang nagtuturo kung paano haharapin ang isang pag-ibig na hindi maaaring isabuhay. Isang pagnanasa na hindi makahanap ng lugar sa tunay na mundo. Isang damdamin na hindi magkasya sa pang-araw-araw, ngunit sumasabog sa loob. Siya ay kumakapit sa mga detalye.
Sa tunog ng iyong boses. Sa alaala ng iyong tawa. Sa samyo ng iyong pabango na paminsan-minsan ay lumilitaw sa hangin kahit wala ka sa paligid. Ang kanyang isip ay muling binubuo ka. Libo-libong beses bawat araw. At bawat alaala ay may higit na kulay, higit na liwanag, higit na kahulugan. Naranasan mo na ba ito? Na mahalin ang isang tao ng tahimik hanggang sa makalimutan mo na kung sino ka. Siya ay nabubuhay rito. Araw-araw. Dahil ang pagmamahal mula sa malayo ay nakakapagod din, ngunit siya ay nagpupursige. Dahil ang pagbitaw sa iyo ay parang pagbitaw sa isang bagay na sumusuporta sa kanya. Kahit na hindi mo siya titignan ng katulad ng gusto niya. Kahit na hindi mo siya mamahalin ng katulad ng pagmamahal niya sa iyo. Kahit na hindi mo sasabihin, ramdam ko rin. Minsan iniisip niyang siya ay baliw. Sa ibang pagkakataon, iniisip niyang ito ay tadhana. Ngunit sa kaibuturan gusto niya lang ng isang tanda. Isang kilos. Isang puwang. Isang bagay na magsasabi, nakikita kita. Ngunit hindi mo siya nakikita. O nagkukunwaring hindi siya nakikita. O baka, nakikita mo man ngunit hindi mo alam kung paano ito haharapin. At ayos lang. Nauunawaan niya. Sobrang nauunawaan. Ngunit, sa loob, mayroong sakit na hindi na kayang patahimikin. Isang buhol sa dibdib na hindi maalis. Pagod sa pagpapanggap na ayos lang ang lahat, kahit na ang pinakanais niya ay mahagkan ka ng hindi na kailangan humingi ng pahintulot. Alam mo ba kung ano ito? Ang pakiramdam na maging tahanan para sa isang tao at walang ideya rito. Masasabing kanya ka bilang tirahan. Bilang kanlungan. Bilang kahulugan. At kung ngayon siya ay nakangiti pa rin sa iyong harapan, dahil ikaw pa rin ang nag-iisang liwanag na natitira sa dulo ng kanyang tunel. Napapansin mo ba? Napapansin mo ba kung gaano ka nananahan sa kanya? Kahit hindi mo alam, binago mo na ang mga daang tinatahak niya. Nagpaiwan na siya sa mga lugar dahil wala ka roon. O pumunta para lang magkaroon ng pagkakataong makita ka mula sa malayo. Maraming beses na siyang nagsimulang muli sa loob ng kanyang sarili, ngunit ang pangalan mo ay hindi kailanman nawala sa gitna. At kahit na sabihin nila sa kanya, magpatuloy ka. Karapat-dapat ka sa isang taong makakakita sa'yo. Nililinlang mo lang ang sarili mo, ing. Nananatili siya. Dahil hindi lahat ng pagmamahal ay nangangailangan ng agad na kapalit. Ang ilan ay kailangan lamang umiral. Huminga. Masaktan. Ngunit magpatuloy. Kung ang mga salitang ito ay tumagos sa iyo, magkomento, kailangan ko itong marinig. May isang tao bang nararamdaman mo na mahal ka ng palihim? Natuto siyang mamuhay sa mumo. Mga mumong presensya. Ng atensyon.
Ng alaala. Hindi dahil gusto niya. Ngunit dahil iyon lang ang mayroon. At ginawa niyang lahat ang kakaunti upang hindi ka tuluyang mawala. Kakaibang isipin na may isang taong kayang magmahal ng ganito katindi nang hindi kailanman tunay na naantig ang isa't isa. Ngunit kaya niya. Hindi ka niya dinadambana. Hinahangaan ka niya. Kasama ang mga kakulangan, kalituhan, at mga kontradiksyon. At gayunpaman, mahal ka pa rin niya. Mahal ka niya dahil nakikita niya ang higit pa sa iyong ipinapakita. Higit pa sa iyong inilalantad. Nakikita niya ang iyong mga sinisikap itago. At kahit iyon ay maganda pa rin para sa kanya. Dahil ang kanyang pagmamahal ay hindi nabibighani sa anyo. Ito ay nahuhulog sa iyong esensya. Sa paraan ng iyong pagkamot ng mga mata kapag pagod ka na. Sa paraan ng iyong pananahimik kapag nagagalit ka. Sa paraan ng iyong pag-iwas ng tingin kapag hindi ka komportable. Mga mumunting bagay na walang nakakapansin. Ngunit napapansin niya. At iniimbak. Tulad ng paag ang lumulubog na mga talulot ng isang bihirang bulaklak. Naging dalubhasa siya sa pag-unawa sa iyo. Alam niya kapag nag-iba ang tono ng iyong boses. Kapag mas malalim ang pagod mo kaysa karaniwan. Kapag ang iyong ngiti ay isang takip lamang. Binabasa ka niya tulad ng isang aklat na hindi na maaaring mabasa muli. Ang bawat sandali ay natatangi. At ang bawat pagkawala, isang bagong sugat. At kahit hindi mo alam, ipinagtanggol ka na niya nang hindi mo hinihiling. Nakipaglaban ka na ba sa masasamang kaisipan para lang mapanatili ang magandang imahe mo sa sarili mo? Tahimik na hinarap ang mga krisis pang-eksistensyal at ginamit ka bilang angkla para hindi lumubog. Ikaw ay, nang hindi mo alam, ang puntong nagbibigay timbang sa mundo na kanyang sinusubukang hindi gumuho. Nais na niyang umalis. Lumayo. Maglaho. Ngunit tuwing iniisip niya yon, may humihiling sa kanya, magstay ka pa ng kaunti. Malay mo, malay mo isang araw tingnan mo siya ng iba. Malay mo isang araw hanapin mo siya kapag wala siya. Malay mo isang araw mapansin mo. Ang salitang iyan, sa totoo lang, naging mantra sa kanya, mapansin. Paulit-ulit niyang sinasambit iyon tulad ng nagdadasal para sa isang himala. Sana mapansin niya, sana maramdaman niya, sana malaman niya, ngunit lumilipas ang panahon. At hindi mo napapansin. Pinamumuhay mo ang sarili mong buhay. Nakikilala ang iba't ibang tao. Naiinlab sa mga nagpapatawa sa iyo ng malakas. Nagpapakasasa sa mga masidhing, maingay at panandaliang mga pag-ibig. At siya'y nanonood. Tahimik na nasasaktan. Totoong pinapanalangin ang iyong kaligayahan. Ngunit lihim na umaasa na babalik ka. Kahit na hindi ka pa dumating. Naranasan mo na ba ito? Ang pakiramdam na parang nanonood ka lang sa mga hindi natutupad mong kagustuhan. Siya'y nararamdaman yon.
Araw-araw. Dahil ang pagmamahal niya ay tuloy-tuloy. Isang apoy na hindi namamatay kahit sa iyong ka-indifferenteyan. Kahit sa iyong panandaliang mga pag-ibig. Kahit sa panahon. Hindi siya nakikipagkumpetensya sa iba. Ngunit hindi rin siya nagkukumpara. Dahil alam niya na walang magmamahal sa iyo tulad ng pagmamahal niya. Hindi sa ganitong pagkaselan. Hindi sa ganitong kalaliman. Hindi sa ganitong tahimik na pagtatalaga. At kahit ganoon, tanggap niya na hindi siya ang pinipili. Tanggap niyang hindi maalala. Tanggap niyang siya lang ang likuran ng iyong kwento. Samantalang, ikaw ang buong kwento niya. Mahirap ipaliwanag ang ganitong klase ng pag-ibig. Hindi ito platonic. Ito'y existential. Binabaybay nito ang katawan, ang mga araw, ang mga landas. Ito'y uri ng pag-ibig na nagiging sanhi ng pagbabago sa isang tao, kahit na walang hawakan, walang salita, walang pangako. At ito ang pinakamasakit, binago mo ang buhay niya at baka hindi mo pa malaman iyon. Ayaw niyang maramdaman mo ang pagkakasala. Hindi niya kailanman nais iyon. O ang kanyang pag-ibig ay napakapurong, mas pinipili niyang makita kang masaya sa piling ng iba kaysa makita kang nakakulong sa isang pag-ibig na hindi mo nararamdaman. Ngunit hindi nangangahulugang hindi nasasaktan. Ibig sabihin lamang ay natutunan niyang gawing tula ang sakit. Gawing simbolikong presensya ang kawalan. Gawing dasal ang distansya. Pinagdarasal ka niya. Araw-araw. Kahit hindi siya naniniwala sa maraming bagay, naniniwala siya na ang iyong pangalan, kapag binulong sa universo, ay mas mabilis na makarating. Hinihiling niya na maging masaya ka. Na makahanap ka ng isang taong makakita sa iyo. Na mag-alaga sa iyo sa mga detalye. Na maramdaman ang iyong kaluluwa tulad ng naramdaman niya. At sa totoo lang, nangangarap siya na maging siya ang taong iyon. Ngunit hindi niya pinipilit. Hindi hinihingi. Hindi ipinagpipilitan. Siya ay patuloy lang. Umiibig sa paraang alam niya. Sa paraang kaya niya. Sa paraang masakit. Naramdaman mo na ba na ikaw ay minahal ng isang tao at napagtanto mo lamang ito noong nawala na siya? Siya ang taong iyon. Na baka mapagtanto mo lang kapag wala na siya sa tabi mo. At sa araw na iyon, baka itanong mo sa sarili mo, bakit hindi niya ako kailanman sinabi? At ang sagot ay simple, dahil gusto niya na ikaw ang magkusang loob. Ikaw ang makapansin. Ikaw ang magsalita. Ikaw ang makaramdam. Dahil ang kanyang pag-ibig ay laging naging pagpipilian. Hindi kailanman naging puwersa. Hindi mo kailanman kailangang suklian. Ngunit lagi kang malaya na maramdaman. At baka ngayon, sa pagbasa mo nito, magsimula kang maunawaan ang kanyang katahimikan. Hindi ito kapabayaan. Ito ay proteksyon. Protektahan ang nararamdaman niya.
Protektahan ka. Protektahan ang nag-iisang paraan ng pagmamahal sa iyo na alam niya, mula sa malayo ngunit buong puso. Kung nakaantig sa iyo ang tekstong ito, magkomento, sa tingin ko alam ko na kung sino siya. Hindi siya umaasang makilala. Ngunit nangangarap ng isang tingin. Isang tingin lang. Na magpapatunay na hindi siya baliw dahil sa nararamdaman niya. Naisip mo na ba kung ilang beses na halos sulatan ka niya ng something? Ilang beses na itinigil ng daliri niya ang ibabaw ng screen at umatras. Hindi dahil takot siya sa'yo, kundi dahil takot siyang mawala ang hindi niya kailanman nagkaroon. Dahil kahit hindi siya nasa tabi mo, naramdaman niyang may hawak siya. Isang hindi nakikitang koneksyon. Isang tali na hindi hinihiwa. Isang bagay na nagpapanatili sa kanya. Kahit na ang lahat ay nagsasabi sa kanya na umalis. At sinubukan na niya. Sa lahat ng kanyang lakas. Ngunit may mga pagmamahal na hindi sumusuko sa lohika. Hindi gumagaling sa pamamagitan ng pagkakagulo. Ninang panahon. Itong damdamin, hindi ito tumatanda. Hindi ito nauubos. Hindi ito napapagod. Para itong isang matatag na apoy nag-aalab sa gitna ng dibdib. Kahit kailanman magdilim ang mundo. At may mga araw na talagang nagdidilim. Siya'y bumabagsak sa loob. Nilulunok ang iyak. Isinusuot ang ngiti. Ngunit walang nakakakita. Walang nakakapansin na iniisip ka niya palagi. Kahit saan man siya pumunta, ini-imagine niya kung ano kaya kung nariyan ka. Na bawat bagong kantang naririnig sinusubukan niyang isingit ang iyong kwento. Ang iyong boses. Ang iyong mukha. Siya ay nabubuhay sa pagitan ng realidad at imahinasyon. Sa pagitan ng kung ano at kung ano sana ang nangyari. Ngunit sa kabila nito walang galit na iniakibat. Dahil ang mahalin ka, kahit walang tugon, ay sapat pa rin para tiyakin ang kanyang pagpapatuloy. Kung isang araw magigising ka at makakaramdam ng pagkukulang, isang bagay na hindi mo kailanman pinangalanan, maaaring siya yon. Ang kanyang kawalan ay mahusay magtago. Ngunit nag-iwan ito ng butas. At baka, hindi mo alam, may dala kang ang isang kawalan na hugis niya. At kung sakaling dumating ang araw na yon, ang araw na sa wakas ay mapagtanto mo. Huwag mag-atubili. Lumingon ka. Maaaring nandoon pa rin siya. Naghihintay hindi sa awa, kundi sa pagkilala. Para sa isang pag-ibig na hindi na kailangang magtagong muli. Hindi siya sumuko. Ngunit napagod na. Napagod na maghintay ng mga senyales na hindi dumarating. Nabigyang pag-asa sa kakaunting bagay na iyong pinapakita. Napagod na magpakahulugan sa bawat kilos na parang isang lihim na password. Na parang sa anumang oras, sasabihin mo, pati ako. Ngunit hindi dumating ang sandaling iyon. At ang katahimikan na dati ay kanlungan, ngayon ay naging bilangguan. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na wala kang kasalanan. At wala nga. Ngunit hindi nito tinatanggal ang sakit ng pagkakaroon.
Dahil ang masakit ay hindi ang ginawa mo, kundi ang hindi mo napansin. Hindi mo nakita nang siya'y lumayo. Hindi mo napansin nang tumigil na siyang magpakita. Nang magbago ang kanyang tingin. Nang ang ngiti niya ay naging walang laman. At dito nagkakasira ang lahat, kapag ang isang taong nagmamahal sa iyo ay umalis at wala kang naramdaman. Kung naranasan mo na ito, magkomento, pinakawalan ko ng tahimik ang isang tao. Iniisip ka pa rin niya. Pero hindi na may parehong pag-asa. Ngayon, ang natitira ay alaala. At isang tanong na umaalingawngaw, alam ba niya noong araw? Alam hindi sa mga salita, kundi sa katawan. Sa tingin. Sa katahimikan sa pagitan ng mga tagpo. Nasa puso ka pa rin niya pero hindi na umaasa ng balik. Nanatili ang pagmamahal, ngunit ang hangaring mapansin kumupas. Kahit ganoon pa man, kung tawagin mo siya balang araw, makikinig siya. Dahil may mga damdaming hindi namamatay. Nagkukubli lang. Kung kinausap ka ng katahimikan na ito, ang susunod na video ay babaliktarin ka. Pindutin dito sa tabi at ipagpatuloy ang pag-uusap na ito sa akin ngayon.